Hmm, sa kabila. Wala na, hindi na makita Saint Vincent.
Warehouse doon, may tambakan sila doon.
Wala na, hindi na napagtrabaho yung mga tao. Nanood na lang din.
Nabulabog ng makapal at maitim na usok ang mga residente sa Barangay Bani, Bayambang, Pangasinan, pasado alas dose ng hapon kahapon, November six.
Boo!
Ito'y sa pagsiklab ng sunog sa isang warehouse sa loob ng Saint Vincent Prayer Park.
Mga gasol yun.
Ang insidente agad na itinawag ng mga empleyado sa mga otoridad.
Involved po na establishment po na nasunog, sir, is yung Pavilion two po. Yun po is yung sa malapit sa likod po ng, ng chapel. Yung Pavilion two po yun, sir, ginawa kong stock room ng, ng A I N C po.
Ayon sa B F P, gawa sa light materials ang nasabing warehouse, dahilan para mabilis na kumalat ang apoy at itinaas sa ikalawang alarma ang sunog.
Nakadagdag po yung mga nandun, ng mga materyales, mga uh, bigas, mga harina, yun po, mga canned goods, yun po.
Bandang alas dos kuwarenta y singko na ng hapon nang ideklara ang fire out. Tinatayang nasa tatlumpu't limang milyong piso ang inisyal na danyos ng sunog. Hindi naman apektado ang operasyon ng Prayer Park.
May food mga food park dito.
Humingi na rin po sila ng, ng permit kung pwedeng mag-operate po yung chapel natin at nabigyan naman na po namin sila ng ano, na pwede silang mag-visa ulit as long as wala pong mapapasok doon po sa part po na nasunugan.
Iniimbestigahan pa ang naging mitya ng apoy habang wala namang nasugatan sa insidente. Jose Robert Inventor, R N G News.